Mga 20 minutes. Welcome to Lantawan. Kung taklaron mo na, diwal dila mo. <laughs> Lantawan view. Uy, lain na.
Isa man, oh, napahak man itong isa rin na.
Ang isa man, abi ko amo ra ni.
Duha na sila.
Ay, abaw. Kaluoy. Kay ang ido kuno ni kuan. Sus, ugae.
Kuan naman to isa. Nagbalik.
Uya. Way gibulong? Way nabulong?
Luoya naman sa Tinday. Pila ni ka, mga guys? Di ami sa Wayang.
<laughs> Di ami sa Lantawan ra gyapon.
Oh, Lantawan man na da oh. Na, tan-awang baka oh. Na daghan ring baka, si kinsa tag-iya aning bakahan eh. Oh. Na kay naay gunahon. Buntod sa katuratoy. Muuli na mi kay murag muulan na. Gigutom na ang baklay.
<laughs> Gutom.
Babu.
Nagbaha, no?
Ang kalangitan. Blue, blue sky. Ang sapa. Tin-aw kaayo. <coughs> May pangatsi pa nga upod.
Iba.
Ina da oh, amo nang Mount Lantawan.
Mount Lantawan.
Oh, Lantawan man gina.
Mount Lantawan by Marialyn Camangyan. <laughs>
Mount Lantawan. Gusto gani ni Tita Momay i-claim na da nga Mount Lantawan. I-develop niya.
Pero nami na bila i-develop lang ning lugar ning Lantawan niyo. Kaso linti, dako-dako ang gastuson mo da.
Oo. May suba-suba pa da, ano, no?
Kag panamion mo ra ni, ah.
Pakuan ka da zipline.
Punta kamo sa babaw net lang dito po.
Yan.
Nakakamalig to ba sa una?
Ah, oo.
Nakabot naman sa una, sa buhay siguro.
<laughs> Ay, sige. Magaway, ah, kamote.
Te, nakapila ka sako ka?
Ay, damo ra guro.
Ah, te, may pang ano na dayon, pang computer.
Way man
Ah, ano man gali? Pang soft drinks. Ha?
Pantaksi.
Ah, taxi. <laughs> Uso pa tong taxi sang una.
Mo mga pispis ho.
Taxi ra maperde. <laughs> Animal.
Mga pispis ho.
Daw pis-pis ano.
Ti way ka man nanuguna nga perting pasaan ko sa kamote tapos iperde ko ra sa taksi.
Ah, sigurado man bakal tinapay kani dito ay soft drink. Pamahaw.
Ah.
Saksakan daw, saksakan nga ng pispis.
Nami ba itambay-tambay di kung aga oh. Kung bakasyon ka lang di okay, pero kung sini nga dire ka ged, kalayo sa magbakal ka sang bisan habon mo kag mantika guro.
Liwa.
Layo kaayo.
Adalong siguro sa siot ni guro, no?
Kung
Nakasaka kami daan ng parang
Diri ba sa babaw, oh?
ah.
Dolobi na ba? Kaagi kami da panirador sa una ng Permol, sila ni Dondon, ang anak na ni Tubite ba?
Ah, si Dondon. Labot ka mo to sa babaw.
Oh, panirador na.
Pero dito sa ila ni Chay Pusing sa una, may kuan na balain ng tubig init, do bulkan. Pwede
Spring.
Tuburan.
maluto itlog. Dito sa babaw.
Nagyaga kami sa una tuburan da mo.
Kalabot ka mo to?
Tuburan. May tuburan na sa babaw.
May tubig kita guro yun, no? Nalabay ba?
Diri ka magi, alinti si Otto na namo no.
Spring.
Wala.
<laughs> Sa babaw. <laughs> Panirador.
Labot ka mo to gali.
Siyot na damo.
Oh, kay way man sa gaagi perme. Tagwatikot, tagwatikot.
Panirador na. Ilan nagurot yung andong sa piyak da? May perte sa andong mo. Frederick Potoy.
At nung maliit pa kami, dito kami nakatira sa tabi ng ilog. At dito kami palaging nanghuhuli ng isda at aming inuulam. Kaya lang lumipat kami sa tabing kalsada dahil kapag umuulan malaki ang tubig at mahirap kapag pupunta kami sa school. Dahil delikado natatawid kami ng ilog.
At kaya naman nagpatanim ako ng kawayan kasi natumba na yung mangga na yan, oh. Wala nang pwedeng protekta sa lupa. Kaya taniman ng kawayan. At ayan lang mga guys. Salamat sa panonood.